Morning, good morning! Ito po yung Kuya Nikko. Ayan. Nakapaligo na ako. Ayan, prepare na ako pagpasok. Shoutout po sa inyo lahat, mga idol. Ayan, sasampay muna ako ng aking mga labahin. Parang tumataba yata ako. Masikip na yung damit ko ah. Ayan, coffee tayo mga idol. Coffee time. Harap na. Coffee tayo. Shoutout po sa inyo lahat mga idol. Good morning. Ayan, inom tayo ng mainit na kape. Umuusok-usok pa. Ha, di ba? Kape po tayo. Umuusok-usok na kape. Ayan o. Umuusok-usok na kape ni Kuya Nikko. Kape tayo. Mainit na kape mga idol. Ayan, sasampay ko muna yung aking mga labahin. Mga damit po, sasampay ko muna. Kasi kailangan, pagkakati kasi ganitong winter o malamig ang panahon, napakahirap magpatuyo ng damit. Ay, wala naman akong dryer. Talagang sampay lang, di ba? Sampay ko lang po aking damit, mga lodi. Wait lang.
Yan. Kunti na naman to. Mas mamaya gabi, salang uli ako. Arat na. Madala akong damit. Yan, para matuyo. May salamin pa ako, mamaya ko na salang. Yan, tapos na akong magsampay. Arat na mga idol. Good morning, good morning. Kamusta po kayo?
Ayan, shout out tayo sa ating mga kaibigan. Shout out po. Wait lang. Shout out tayo sa ating mga kaibigan YouTuber. Ay, mga Lodi, arat na. Shout out po sa ating kaibigan sa Canada. Kay Kuya Freud Bilag, shout out sa iyo. Salamat po sa panonood sa vlog ko kahapon. Ayan, kay Arlene Rosarito, shout out sa iyo. Kay Mary Joy Okabe, Healthy Mom TV, shout out po sa iyo. Chris Bead, shout out sa iyo. Speed Roses Bilag, shout out po. Citizen 21 Reyes, arat na. Elimer Helper Day Out, shout out po sa iyo. Kay Ann Rosarito, shout out. Ayan. Gala Channel, shout out po. Arat na mga idol. Kay Kits Jen PH, shout out po sa iyo. Arat na, ayan din po. Wow naman. Honey Mine, shout out sa iyo. Di ba? Honda Mariete, arat na. Out na ako. Shout out po sa iyo. Odell Onoba Bilag, shout out. O Kiligmat sa iyo. Arat na. Ayan, Probinsyano Astig, shout out po. Mayat Baluyot, Mercy Aka, shout out. Aunt on you. Arat na, Pilipina G in Italy. Auntie Marga Bilag, shout out po. Miss Marie, shout out sa'yo. O, di ba? Arat na, Jovita Lipana, TikToker. Arat na, Maria Biba Anabi. Indo versus B Pakistan, arat na. Irene Bilag, Plato TV, arat na. O, di ba? Yan. At siyempre sa ating mga kaibigan, sa, ayan po, sa Pamilya Di Magiba, shout out po sa inyo, sa Team Blessed Hope, Team Kapit Bisig, Team Kalog, Team Araters International, Miss Amor, shout out po, Miss Amor Angel, arat na. Oh. Arat na mga idol. Ayan, kila Eliza Casa, shout out po sa iyo. Kapamilya, Tropang Edge Japan, shout out po. HLJD Hybrid International, arat na. Ayan.
Mayat Baluyot. Ayan, shoutout din po sa Marcos Volunteer Movement Alliance Japan Chapter, shoutout po. And shoutout din po sa Team Marasigan Pacheco at sa aking mga kababaryo, kababayan sa bayan ng Bulacan, lalawigan ng Bulacan, bayan ng Paombong, Barrio San Roque, Sitio Tinaad. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan, sa aking mga kapatid. Shoutout po. Arat na mga idol. Ayan, shoutout din po kay Rans Valdera Bilag. Shout out.
Ah. Bye-bye po. Happy morning. Pasok na po ako sa work. Bye-bye.